Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Habang umuusad ang kaso patungkol kay Atong Ang ay halos hindi na yata nauubusan ng mga personalidad na sangkot sa kaso. Kamakailan lang ay binakbakan na naman ni alias Totoy ang Alpha Group ni Atong Ang na sila raw talaga ang may pinakamaraming miyembro na dawit sa pagkawala ng mga tsoping talpakero. Pinangalanan na ang isang party list representative ng Ako Bisaya at kilalang magmamanok na ilang beses nang naging kampyon sa larangan ng ratrata ng mga manok. Siya si Congressman Sonny Lagon.
Isang malaking pangalan na naman ang idinawit ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan sa kaso ng mga nawawalang sabongero.
Eh, malaki knowledge yan kasi membro yan ng Alpha eh. Membro si Sonny Lagon ng Alpha. Yan yung congressman na ilegalista.
Ayon kay Patidongan, kabilang si Sonny Lagon ng Ako Bisaya Party List sa mga pinakamalalaki ang kinikita sa sabong at isabong operations. Aniya, kumikita ang Alpha members ng daan-daang milyong piso buwan-buwan. At sila rin umano ang grupo na responsable sa pagpapadukot sa mga sabongerong nagtsotsope o namimirata ng mga online betting platform.
Halos lahat dyan, taga 100 million, 90 million, depende sa share. Merong nagsishare dyan na 700 million, 800 million a month.
Kwento pa ni Patidongan, isa si Lagon sa mga sumang-ayon sa pagpapaligpit sa mga missing sabongero.
Sabi ni Mr. Atong Ang, kung hindi natin gagawin to, babagsak yung negosyo natin. Tapos sino bang sangayon dito? Kumbaga, napagdesisyonan na yan na isang meeting lang. So tuloy-tuloy na yon.
Dawit rin ang retiradong general na pinangalanan ni alias Totoy, pero pumalag ito.
Yes, pero retired na siya, si General Estomo.
Hindi nagustuhan ng retired Lieutenant General, mga aktibong opisyal at tauhan ng Philippine National Police, ang paratang ng whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy. Sa press conference niya sa National Police Commission kahapon, isa-isa nitong pinangalanan ang mga umano'y pulis na sangkot sa kaso ng missing sabungero. Sa ipinadalang pahayag ni Lieutenant General Jonnel Estomo, sinabi ng retiradong general na bagamat hangad niya na makamit ng pamilya ng biktima ang katarungan, mariin niyang iginigiit na wala siyang kinalaman sa kaso ng mga nawawalang sabungero at dapat manaig ang katotohanan sa issue. Sinabi pa nito na handa siyang sagutin ang mga paratang laban sa kanya sa tamang pagkakataon. Mensahe ni Estomo kay Patidongan, inihahanda na ng kanyang mga abogado ang kasong isasampa laban dito dahil sa paninira sa kanyang pangalan.
Samantala, itinanggi din ng mga aktibong opisyal at tauhan ng PNP na may ranggong colonel hanggang korporal ang mga bintang ni alias Totoy. Anila, wala silang kinalaman sa pagkawala ng mga sabongeros at hindi na rin sila magbibigay ng komentaryo dahil wala pa silang natatanggap na formal na reklamo. Gayunman, handa nila sila makipagtulungan sa isasagawang investigasyon para linisin ang kanilang pangalan.
Hindi rin nakaligtas ang kasalukuyang abogado ni Atong Ang na ayon kay alias Totoy ay miyembro rin daw ng nakakatakot na Alpha Group.
Ang bagong dawit, isa sa mga legal counsel daw ng alleged mastermind na si Atong Ang. Ang detalye sa exclusive agenda report ni Joash Malimban.
Isa na namang pangalan ang nadagdag sa sinasabing Alpha Group sa missing Sabongeros case. Ang latest revelation ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan, si Attorney Caroline Cruz, isa sa mga legal counsel ng umano'y mastermind na si bilyonaryo at gambling tycoon Atong Ang. Siya rin ang nagsisilbing executive director ng Pitmaster Foundation, isang charitable organization sa ilalim din ng kumpanya ni Ang. Isa rin daw si Attorney Cruz sa mga sumang-ayon sa pagpapaligpit ng mga sabungerong nahuhuling ng tsochope o namimirata sa online betting platforms.
At saka si Attorney Caroline Cruz, kasama rin yan. Dahil mayroon siyang partisipasyon na parang sa draw, doon siya nabigyan. Sabi ni Mr. Atong Ang, kung hindi natin gagawin to, babagsak yung negosyo natin. Tapos sino bang sangayon dito?
Isa si Cruz sa mga abogadong kasama ni Ang nang magsumite siya ng complaint affidavit laban kina Patidongan at businessman na si Alan Bantiles o alias Brown sa Mandaluyong City Prosecutor's Office. Ayon kay Patidongan, si Cruz ang nagsulat ng recantation statement niya matapos umano siyang alokin ni Ang ng 300 million pesos para tuluyan ng manahimik at umalis ng bansa. Isang bagay na inamin ni Cruz sa isang press con. Pero kwento niya, hindi umano sina Patidongan ang inalok ng pera, kundi extortion daw ang ginawa sa kampo ni Ang.
Actually, yung 300 million po yan, totoo po yan na merong ganong amount na sinasabi niya. Kasi ako po mismo ang sinabihan ng certain common friend namin na si Mr. Alan Bantiles na tinatawag namin na Brown. At in fact, tinanong niya ako kung kumusta daw yung boss. Sabi ko, wala namang nasasabi. Sabi niya sa akin na galit na galit daw sa kanya, pinagmumura siya. Sabi ko, ano naman, bakit? Kasi na-mention nga daw niya yung 300, bayaran na lang daw si Dondon para makaalis na sa, paalis, makalayo, kung ano man yung statements niya sa ano, magtago na, kasama ang pamilya.
Mariin ding itinanggi ni Cruz ang kanyang kaugnayan sa missing sabongeros case. Aniya, it's another day, another teleserye at hindi umano patas para sa kanya ang basta-bastang pagdadawit ng mga pangalan ni Patidongan. Ayon pa kay Cruz, hihintayin na lang ng kanilang kampo ang mga susunod na umano'y scripts ni Patidongan bago niya sagutin ang mga alegasyon. Sa kabuuan, apat na tao na ang itinuturo ni Patidongan bilang mga miyembro ng Alpha Group. Kabilang si Ang, celebrity na si Gretchen Barretto at Congressman Sonny Lagon.
Samantala, nagkakaroon na ng dahan-dahang koneksyon sa pagkawala ng mga tsopeng talpakero sa nangyaring mga natodas noon sa kampanya laban sa ilegal na bato ng dating Pangulo.
There were some victims found in 2020 that were just buried by the police because nobody claimed them in the Punerarya. We are exhuming them now as we speak because we have to find out who these people are. They were never claimed. But we are setting up the DNA bank that we need to set up because precisely of those people who are missing. Yung mga disappearances ng mga tao, dapat yan, masolve yan.
Wala raw sasantuhin ng DILG kahit sino pa basta't may kinalaman ay siguradong pananagutin ito.
Kung kahit mayor, kahit governor, kahit senator, basta kasama sila doon sa Alpha Group na yan, anyone involved in the Alpha Group will be charged kung tama ang case build up.
Doble ang madidiin dito kapag ma-establish na may koneksyon ng kasong ito sa mga natodas noon sa panahon ng dating Pangulo. Para sa mga taga-suporta ng dating Pangulo ay isa raw itong planadong galawan para mabigyan ng panibagong kaso si Rodrigo. Pero para naman sa mga gustong malaman ang katotohanan ay kailangang maimbestigahan rin ito nang malaman ang katotohanan at mapanagot ang sinumang may kasalanan. Ikaw, naniniwala ka bang may pamumulitikang nangyayari sa kaso ngayon ni Atong Ang?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.